O, ani mana po, mga idol, kami ay magkoko na naman ngayong umaga na to. Maghuhukay na naman ulit ng butas, paglagyan ng nawasa na naman. Ganito lang yung trabaho araw-araw, mga idol. Ayan naman si Inggo, tanggalin niya yung ano, yung kahoy. Dahil hindi makapasok yung mga tubo pagka hindi tinanggal, mga idol. Ganyan lang ang trabaho ni idol araw-araw. Magkoko. Hindi po kaya ni Kuse tanggalin yung ano, gamo ng kayu-kayu. Sige, oh, yan. Oh, lakas pala ni Kuse, mga idol, oh. Sige, barwelang mo. Oh, yan. Tatanggal na rin, mga idol. Sige, tirahin mo. Ara, Kuse. <laughs> Ara ngay, Kuse. May extension pa daw, mga idol. <laughs> Ayun yung iba, oh, naghukay din, oh. Nahirapan si Jose sa kahoy, ayan. Natanggal din, mga idol, yung pinakamatigas na kahoy, oh. Napakalaki, oh. Pinahirapan kami, mga idol, maghukay. Naguguggang na po si Inggo at saka si Kuse, oh. Hirap na hirap na po sila. <laughs> Ayan na po si Master Cooker, si Odi, oh. Magluto na po siya ng pansit. Ayan na po, isapong na po ni Rodi, oh. Oh, ito po, magmerenda tayo ng pansit Cabagan. Oh, masarap na naman yung merienda namin, pansit, mga idol. Si Boss Odi.
Oh,
siya ang foreman namin. <laughs> Formando.
Kanin ko na.
Oh, ayan yung pansit namin, oh. Kalahating kaldero. <laughs> Mofu man yaw kani Oliver. <laughs> Habang may pagkain, kumain. Kuna mo di Jo, ali. Wala.
Kuwan na ka to, sinyal.
Ayan, mga idol, hindi pa nabaling, eh, magurang na, oh, umuulan. Ulan na, mga idol. Ayan, oh. Hindi pa tapos yung ginagawa namin, pero umulan na. Kaya tigil trabaho muna dahil mahirap na mabasa, napakainit, pawis na pawis, pagod. Baka magkasakit, mga idol. Ayan, oh, lakas na yung ulan. Oh. Ayan, mga idol, tuloy ulit sa trabaho dahil tumigil na naman yung ulan. Kailangan tapusin namin to para diretso buo yung ano, yung matapos, mga idol. Para wala na kaming balikan. Para sa susunod, ano, sa Lunes naman ay sa iba naman kami pwesto. Bali, nandito pala kami sa ano, tapat ng Casibarag Norte Elementary School, mga ka-idol. Oh, ayan yung elementary school. Dito kami mismo nagtatrabaho. Ito lang buhay, sipag tiyaga lang, mga idol.
Ito pala yung inuukay namin, oh, ayan. Sa mga tabi ng bahay. Hirap ng trabaho namin, mga idol, pero kayang-kaya. Ganito lang talaga ang buhay. Sipag, tiyaga lang. Kailangan na araw-araw lang magtrabaho para meron tayong ano, pera, mga idol. Naman si Ingo at saka si Kuse, oh, ganyan, tignan nyo, ganyan yung ginagawa namin, mga idol, oh. Ang hirap, ano, ang hirap magbareta. Lalo na masikip yung pwesto namin, ang daming sagabal, mga idol. May mga alambre, may mga poste at may mga ano, ugat pa ng mga kahoy. Ang hirap hukayin, mga idol. Ayan, oh. Madami ring ano, ugat ng mga kahoy sa baba niya, oh. Ayan, si Kuse at saka si Ingo, oh. Bali, tapusin lang pala namin to, mga ka-idol. Pagkatapos nito, kami naman ay uwi na, mga idol, dahil konti na lang yung ano, yung hindi natapos. Ito naman ay iwan namin dahil daanan pa nila. Sa Lunes na namin ito hukayin, mga idol.